Hello mga bay. May bulaklak na tong D one oh one namin dito sa gilid ng bahay. Tapos ginamot natin to. Yan, binalatan natin kasi nakaraan nagbabasa to dito. Inaano ng mga, may pumapasok ng mga uod mga bay, mga insekto. Kaya yan, ginamot natin. Ito yung pinakauna, tapos itong pula, yan yung pangalawang ano natin gamot. Yan o, nakikita niyo mga bay. Yan yung ibig sabihin na pagaling na siya. Kasi tutubo yung balat ulit, tas tatabon yan dito. Yan. Yan o. Tapos pakita ko yung mga palabas na bulaklak mga bay. Yan, ito. Yung mga maliliit na bilog na yan mga bay. Yan. Mga bulaklak yan. Hanggang dun. Ang daming mga ano, bukol-bukol. Ganun din dito sa kabila. Lahat ng sanga mga bay, nakikita ko ang dami. Dito rin oh. Tingnan natin mga isang linggo. Dito meron din mga bay. Saka ito rin oh. Yan. Mga isang linggo mga bay. Tingnan natin ulit. Nakikita na yan magsilabasan yung mga bulaklak. Apo. Yan, aming D one oh one dito sa gilid ng bahay.